Yo, what's up, what's up sa inyong lahat mga tropa kalapatids, mga ka-BBC Nueva Ecija. So ngayon na nga pala yung loading at buti nakapag-online tayo kanina at update tayo ng mga tropa natin, si Coor natin at si Quiz Jet. At buti nga eh, nakapagpa-loft fly tayo kanina umaga mga tropa bago tayo mag-loading ngayon. So i-prepare muna natin yung mga ibon natin mga tropa na dalawa. At handa natin yung pakain at pabaon nila mga tropa kalapatids para handa sila bukas. So buti nga at okay na yung mga alaga natin mga tropa at na-recover naman natin mabuti. So ihanda mo natin mga tropa yung mga ibon natin na dalawa na panglipad. So si Taiwan nga mga tropa ay butas na nga pala yun ng dalawa. Ayan, si Taiwan natin. Butas na to mga tropa. Nung una ay nung Tagudin. At nung pangalawa ay nakauwi siya galing Vigan. Pero walang sticker nang dumating mga tropa. So ito si Kupan natin ay si Kupra. Ayun, pag patapangin natin mga tropa bago natin pakainin para sabik umuwi bukas. Makipaglaro sa atin mga tropa. Ayan o. Ready ready tong alaga natin mga tropa. Oys. Ayan. Ating Basra Koopman na asa natin sa ating patibayan mga tropa. Ayan. Sana ay maging maganda yung lipad nila sa Sabado. So kaliwa kanan nga tropa yung lipad ng mga ibon natin. Kaliwa dun sa Vigan at kanan naman dito sa Tuguegarao. So mahirapan yung mga ibon natin tropa, lalo walang lipad dito sa bandang Vizcaya. So sana ay makauwi yung ibon natin. At may karga pa natin ng Aparri mga tropa. At sana ay kapitan tayo ng swerte. At may clock natin tong mga ibon natin. So good luck, good luck sa araw ng Sabado mga tropa kalapatids. So kita-kits sa loading station mamaya mga tropa. So prepare ko muna yung ibon natin mga tropa kalapatids. So, let's go! So ayan, ito nga yung pagkain ng mga dalawang warrior natin mga tropa. More on fats pa rin tayo. Ayan. Hindi tayo nagbigay ng mga ibang seeds. Yung mga <clears throat> pampalakas nating beans ang nilagay. So yan, mung beans, sunflower at safflower pa rin mga tropa. Tsaka mais. Para hindi masyadong mabigat sa ibon natin. Tsaka busog silang bukas mga tropa. Kahit di sila kumain ay okay lang at busog sila sa bibigay natin ito mga tropa. So buti nga at nag-adjust tayo sa <clears throat> magic beans natin mga tropa. Nagpainom tayo ng Lunes. Ayan. At saktong-sakto mga tropa at yung magic beans natin ngayon na prednisone ang papainom natin. So pakainin natin mga ibon natin mga tropa kalapatid. So let's go!
So ito yung dalawang ibon natin mga tropa sa Taiwan. Pero butas na to mga tropa. Ito nga ay tuloy-tuloy pa rin natin siyang ililipad. Gaya ng sabi ko mga tropa, wala na tayong habol sa scoring na ito mga tropa dahil dalawang beses ng butas. So may palaro nga pala yung BBC na bago ko ngayon mga tropa kalapatids na Triple Crown. At hindi na tayo sumali doon mga tropa kalapatids dahil hindi pa natin sigurado yung linyada na ito mga tropa. So bilang newbie ay for testing lang muna tayo mga tropa. Kung nagbunga na makatawid man siya ng norte ngayon mga tropa ay pwede natin siyang i-re-entry ng next year. O mag-breed na lang tayo mga tropa kalapatids. So papaliparin na natin tong ibon natin mga tropa hanggang saan niya kaya. So SBR nga yung baseline nito, yung tatay mga tropa. Tsaka pure Taiwan yung nanay nito na KLPR na na-acquire natin sa tropa natin sa Talavera. Sabi, nagpro-produce ng winner. Malalaman natin mga tropa kung makakatawid siya ng Tuguegarao ngayon. At para may sakay natin sa Aparri at Santa Ana mga tropa. Ito naman yung Basra Koopman natin. Yan. So yung nanay nga nito tropa ay galing kay tropa natin sa Kulaylay na si Mark Rafael. Mga tropa kalapatids. Yan. So nakapag-lock to mga tropa ng bigan. So isa lang butas na ito, yung tagudin lang mga tropa. So tingin ko ay mahihirapan yung mga ibon natin mga tropa dahil biglang kanan yon. Pero may mga kasama naman to mga tropa na magagaling na mga ibon. So sana ay makasabay yung ibon natin at makahiwalay dun sa break point mga tropa. Makapag-clock tayo ng Tagudin ay ng Tuguegarao mga tropa kalapatids. So we'll see kung kakayanin ng mga ibon natin mga tropa. So kondisyon naman sila mga tropa kalapatids. At alam kong kayang-kaya nila na lumipad ng malayo. So hintayin lang natin na makakain sila mga tropa. So ayan yung pagkain nila mga tropa, favorite nila to. Yan. Mixed seeds, mung beans, safflower, may small seeds at konting kalapatids mix mga tropa. Pagkatapos nga na ito, ililinisan natin yung singsing para dumikit mabuti yung sticker mga tropa. Yan. So siguro nga nung nakaraan ay hindi masyadong dumikit dahil medyo madumi yung ring niya mga tropa at nakalimutan kong linisin. So wala naman tayong sinisisi sa nangyari mga tropa na umuwi yung ibon natin na walang sticker. Walang may gusto ng mga tropa kalapatids. So ganun talaga, lesson learned sabi nga.
At good luck, good luck sa abangan natin sa Sabado mga tropa kalapatids. So update update sa ating video mga tropa. So prepare muna natin ng mga ibon natin. Let's go! Yo, what's up, what's up sa ating lahat mga tropa kalapatids. So tapos na ang kumain yung mga warrior natin. At linisin muna natin yung ring mga tropa bago natin i-basket para malinis mga tropa kalapatids. Para dumikit mabuti yung sticker natin, para hindi siya matanggal. So kunin muna natin ibon natin mga tropa kalapatids bago natin i-motivate at bago natin sila i-basket. Ito nga si Taiwan natin mga tropa. So napakakinis na naman. So linisin muna natin yung <clears throat> paa mga tropa. Maligalig kasi itong ibon ko na ito mga tropa kalapatids. Tinutuka niya yung sticker. So marami rin siguro dahilan kung ba't natanggal yung sticker mga tropa na mo yung ibon natin walang sticker. So walang may gusto nang nangyari mga tropa. So hindi natin sinisisi yung sa loading station natin. At yun naman talaga yung patakaran mga tropa kalapatids <clears throat> na invalid kapag dumating yung ibon natin walang sticker. Ganun talaga. Sama sa laro yan mga tropa kalapatids. Yan, malinis natin yung singsing mga tropa kalapatids. Yan. So lagay muna natin sa widowhood nila at ilalagay ko yung partner niya mga tropa. Ito yung pang next year natin mga tropa, yung blue bar natin. So ito yung naging partner ni Taiwan natin mga tropa kalapatids. So ito yung pinang-motivate ko sa kanya ngayon. So ilalagay ko muna siya dun sa may widowhood para maglambingan muna sila doon bago ikarga mamaya mga tropa kalapatids, para sabik umuwi bukas itong ibon natin.
Ito naman yung Bastra Kupan natin mga tropa kalapatids. So makikita nyo, big bird to. Yan. Big bird tong ibon natin to mga tropa. So patubo na nga yung last flights na ito. Sana makahabol ito ng kakayanin niya hanggang Aparri, hanggang Santa Ana, sana makauwi. Makaparte man na tayo sa Patibayan mga tropa ay masaya na tayo na magbabagong taon. So linisin ko lang yung ring niya mga tropa kalapatids. So inurong nga ng BBC yung bitaw mga tropa kalapatids dahil may bagyo sa araw ng Linggo at Lunes. So hindi pwedeng ipalunes yung race natin mga tropa kasi nga ay gahol na yan sa oras at sa susunod na linggo ay kargahan na naman at derby na ng mga tropa. So hindi pwede. So Sabado lang talaga pwede mga tropa kalapatids. Yan, ilagay muna natin sa motivation box nila mga tropa sa may wood. So ayan nga sila mga tropa. Nilagay ko muna yung partner niya dyan para bago natin yung basket ay maging aggressive mga tropa. So yeah, motivate ko muna si Brown kahit wala pa ng partner mga tropa. Pitik-pitikin muna natin siya para tumapang. Para sabik ba umuwi sa atin dito mga tropa kalapatids. Ito naman yung magjowa. Yan. Sana makapag-clock si Brown mga tropa sa araw ng Sabado. So good luck, good luck sa abangan natin. So prepare ko na mga tropa yung pabaon nating magic beans. So let's go. So ayun, back to the video na naman tayo mga tropa kalapatids. So inanda ko nga pala yung inumin na pabaon natin sa mga alaga natin mga tropa para malakas sila sa liparan sa Sabado. Saktong-sakto mga tropa, wala silang lipad bukas. So pahinga ay gagana to sa katawan nila mga tropa kalapatids. Kagaya nating laging pinapabaon mga tropa. Ito, yung may wagang turbo pills na <clears throat> nakauwi ng Vigan yung mga ibon natin mga tropa. So mula doon ay napakalayo. So, ganadong umuwi yung mga alaga natin mga tropa kalapatids. Yan, turbo pills. At ito ba mga tropa ay calcium. Yan, makikita nyo yun.
Calcium, vitamin D3 mga tropa, calcium lactate. Ito. At saka itong mga maliliit na to tropa. Yan. Kagaya ng pinapabaon ng idol natin na si Idol Longhair TV. Piso-pisong kondisyon mga tropa, prednisone. Dahil ang prednisone mga tropa ay nakakaluwag sa hininga, paghinga ng mga ibon natin. Dahil nga sabi niya ay nagamit niya to nung nahihirapan siyang huminga nun. So nagte-take siya na ito nun mga tropa kalapatids. Kaya mababa lang naman yung dosage nito mga tropa, kaya pwedeng pwede sa mga alaga din nating ibon. So natesting ko na to mga tropa. So itong tatlong to ang pabaon ko sa mga vegan finisher natin mga tropa kalapatids sa isang ibon. So sa awa ng Diyos ay nakauwi naman yung mga ibon natin mga tropa na malakas. So hindi pa sila gumagapang. So kayang-kaya pa nila liparin yung mga tropa kung masusundan nila yung tamang daan. Yan. So kunin natin yung mga ibon natin mga tropa kalapatids. <clears throat> Yan, painumin natin mga tropa. Ating Taiwan. Kahit maging finisher na lang siya mga tropa kalapatids. Kung makalusot man siya, ay sabi ko nga, pwede natin siyang i-re-entry next year. O i-breed natin para yung maging anak niya, yun ang ililipad natin mga tropa ng norte. So papainumin na muna natin mga tropa. So unahin nga natin yung prednisone mga tropa kasi ito mapait. Yan, para hindi may suka ng ibon natin. Kasunod natin yung calcium mga tropa. Ito, calcium D3. At ang ating mahiwagang turbo pills. Kapag regular days nga pala ng recover mga tropa ay victory yung binibigay natin. Hanggang Huwebes yun mga tropa. Pero pag araw na ng kargahan at loading ng mga tropa ay turbo pills yung nilalagay natin, binibigay natin sa mga alaga natin. Iba kasi yung binibigay na lakas ng turbo pills sa mga tropa kaysa yung victory. Yan. So kunin natin isa mga tropa. So, painumin natin si Basra natin mga tropa para ganadong umuwi sa Sabado.
Ayan. So, ganadong ganado mga tropa kalapatids. Ayan. Paganda ng feather ng mga alaga natin kasi mapagpaligo tayo ng tubig na may probiotics ng araw ng Miyerkules mga tropa. Kondisyon-kondisyon to sa liparan. So akala ko nga mga katropa ay bukas pa yung loading. Kaya magpapaligo pa sana ako ng isang beses bukas ng umaga. At sakto hapon yung kargahan ka ako. Pero gulat tayo kasi ngayon na pala yung kargahan mga tropa. So ganun talaga. Masusunod yung pinaka-president natin mga tropa at policy nila yun. Para din naman sa ikabubuti ng mga ibon natin yung mga tropa. So konting motivate naman muna sa mga ibon natin bago i-basket mga tropa. So let's go. So ayan. Motivate muna natin yung mga ibon natin mga tropa bago natin ikarga. Ayan. Oops, huwag niyong gagalawin yung video mga tropa ang kalapati ko. Ayan, mga ibon natin mga tropa. Saglit lang. Ayan, yung ginawa ko kay Taiwan natin mga tropa. Pares niya kasi yan eh. So ang gagawin natin kay Brown natin kasi wala siyang pang motivate na pares pa niya. Eh ganitong gagawin natin mga tropa. So kukunin natin itong isang ibon na to. At pangpapatapang ba natin mga tropa? Yan. Para kunyari may aagaw sa trono niya mga tropa. Yan. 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 Kunyari may agaw sa trono niya. Para sabik siyang umuwi bukas. Yan mga tropa. Yan. So kita-kits sa loading station mga tropa kalapatids. So handa na yung mga warrior natin para sa kakargaan mamaya at sa abangan natin sa Sabado. So let's go! Yes, Taiwan natin. Sana makauwi ka sa araw ng Sabado, kaibigan.
Yan. Kondisyon na kondisyon ng ating brown. Sana makauwi ka sa Sabado, tropa. So, karga natin sa training box natin mga tropa. Yan, yung mga ibon natin.
Yung isa hindi niya na video at naikarga na.
Oh, pero nakako naman sa live.
Hmm.
Hmm.
Oh, yun oh. Bagito po.
Para sa
Wala pang nawawala.
Oo nga.
kompleto. Oo, ano.
Pero apat yung training niya nun, ano?
Newbie lang to eh, pero ano.
Magilas.